Shalom, isang magandang araw po muli sa inyo pong lahat. Ako po inyong pong lingkod, Elias. So ngayon po ay pag-aaralan po natin naman ang pagka-Diyos ng ating pong Panginoon Yahshua. So may mga naniniwala at nagtuturo na ang ating Panginoon Yahshua ay hindi Diyos. Meron naman nagsasabing siya ay Diyos. So sa pag-aaral po natin ito ay malalaman po natin ang katotohanan kung si Yahshua ba o si Jesus ay talagang Diyos. Samahan niyo po akong tuklasin ang katotohanan dito sa Elias TV7. Mga patunay sa Biblia na si Jesus o si Yahshua ay Diyos. Una, si Yahshua po ay tinatawag sa Biblia na Diyos. Sa aklat ng Juan chapter 1 verse 1, nakasulat, nang pasimula ay naroon ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Yung ginamit po doon ng word na salita ay kinuha po mula sa original na Grego salita na logos. So ginamit po ito ni Juan para sa kanyang mga Gregong tagapakinig at mga Hudyong tagapakinig. Para sa mga Grego, ang logos ay tumutukoy sa kosmikong batas na siya nagpapanatili ng kaayusan sa mundo. At gayon din ito'y tumutukoy doon sa pinakaprinsipyo o dahilan na siya naman nagbibigay buhay sa mundong ito. Para naman sa mga Hudyo, ito'y katumbas ng Debar sa Hebreo o yung makikita natin sa Genesis chapter 1 verse 1, at sinabi ng Diyos na ibig sabihin ito'y nagbigay buhay o nag-create ng lahat ng bagay. At ang sabi ni Juan, si Yahshua, si Jesus, ay ang Logos na nagpapanatili ng kaayusan, nagbibigay buhay sa mundong ito. At ganyan sa mga Hudyo, si Yahshua, yung Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Kaya siya, sabi niya, sa pasimula ay naroon na ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. So yun po ang ibig sabihin ni Apostol Juan. Sumunod, sa John chapter 20 verse 28, sabi doon ay si Tomas ay sumamba kay Jesus o kay Yahshua na nagsabi, Panginoon ko at Diyos ko. So kung hindi Diyos si Yahshua, Ay dapat pinagsabihin si Tomas, bakit mo ginawa yan? So yun yung katwiran ng iba, na bigla lang daw <laughs> si Tomas. Pero hindi eh. Kahit pa sabihin natin na bigla, di sana pinagsabihan siya ng ating Panginoon Yahshua kung hindi siya Diyos. Bakit mo ginagawa yan? So, dapat ang Ama lang sabihan mo ng Diyos. Pero dahil tinanggap niya ito, pagpatunay na kiniklaim niya at inaangkin niya ang pagiging Diyos. So, hindi po nabigla si Tomas. Okay? Pangalawa, sa Tito chapter 2 verse 13. Sabi po doon ni Tito, habang hinihintay natin ang pagpapakita ng dakilang Diyos at ating tagapagligtas na si Yahshua Mesiyas. So sabi ni Pablo kay Tito, itong bagay nito, habang hinihintay natin ang pagpapakita ng dakilang Diyos at ating tagapagligtas na si Yahshua Mesiyas. So sinabi dito ni Pablo, tinawag niya si Yahshua bilang Diyos at tagapagligtas. Okay? So hindi naman nagkamali si Pablo na sinabi niya ito kay Tito. Okay? Pangalawa, si Yahshua ay may mga katangian ng Diyos. So una, yung omnipresent. Nang ibig sabihin, siya ay nasa lahat ng bagay o walang hanggan ang ating Panginoon Yeshua. So sumasa lahat siya ng bagay. Kaya nga omnipresent sa termino, at ang ibig sabihin sa English, He is everywhere. Okay? So makikita natin sa Matthew chapter 28 verse 20. Sabi niya doon, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Okay? So ang Panginoon Yeshua daw ay kasama, sabi niya, kasama siya ng kanyang mananampalataya hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Okay? So ito yung pagiging omnipresent niya. Okay? Pangalawa ay yung omnipotent o makapangyarihan sa lahat. Sabi sa Matthew chapter 28 verse 18, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa lupa. So, yung power, yung authority, ibinigay daw sa ating Panginoon sa langit at sa lupa. So, nagpapakita ito ng omnipotence ng ating Panginoon Yeshua, kapangyarihan. Okay? So, kung sinabi lang yung kapangyarihan sa lupa, baka masabi natin hindi siya omnipotent. Pero sabi doon, lahat ng kapamahalaan sa langit at sa lupa, pagpapakita ng kanyang omnipresent o omnipotent na katangian, pagiging Diyos niya.
Sumunod, yung kanyang omnipresent o omniscient, nang ibig sabihin ay lubos niyang nalalaman ang lahat ng bagay. Sa John chapter 16 verse 30, sabi doon ng kanyang mga apostol, alam naming nakikilala mo at nalalaman mo ang lahat ng bagay. So alam ng mga apostol that Yahshua knows everything. So walang bagay na nalilihim sa kanya. Bago pa mangyari, alam na ng Panginoon Yahshua. Bago pa sabihin ng kanyang mga alagad, alam niya na kung anong sasabihin. Bago pa mangyari, alam na ng Panginoon Yeshua kung ano mangyayari. So hindi siya kailangan ng sorpresa ng mga bagay-bagay na nangyari sa kanya. So ito yung katangian niya, pagiging Diyos, ang all-knowing or omniscient. Pangatlo, si Yahshua ay tumatanggap ng pagsamba na tanging Diyos lamang ang dapat gumawa. Sa Matthew chapter 14 verse 33, ang mga alagad ay sinamba siya na nagsasabi, tunay na ikaw ang anak ng Diyos. Okay? Kaya din sa Apocalypse or Revelation chapter 5 verse 13 to 14, ang lahat ng nilalang ay sumasamba kay Yahshua at sa Ama. So sinasabi ng Biblia sa Exodus chapter 20 verse 3 to 5 na tanging ang Diyos lamang ang dapat sambahin. So kung hindi Diyos si Yahshua, hindi niya dapat tanggapin ang pagsamba. And since tinanggap niya ang pagsamba, He is claiming that He is God. Okay? So hindi po katulad nung anghel na sinamba ng mga apostol, o sasambahin sana ni Apostle John nung nagbigay sa kanya ng pahayag. Sabi niya, wag mong gawin yan, Diyos lamang ang iyong sambahin. So kung si Yahshua ay hindi Diyos, dapat ganun din yung ginawa niya. And since siya ay Diyos, tinanggap niya ang pagsamba. Pang-apat, si Yahshua at ang Ama ay iisa. Sa John chapter 10 verse 30, sabi niya, ako at ang Ama ay iisa. So sabi nung ibang religion, iisa lang daw sila ng layunin. <laughs> Pero wala kang makikita doon na nakalagay doon na iisa sila ng layunin. And in fact, sabi niya sa John chapter 14 verse 9, sinabi ni Yahshua, ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Okay? Gandhi sa Colossians chapter 2 verse 9, sapagkat sa Kanya, sa ating Panginoon Yeshua, nananahan ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos sa anyong laman. So, yun daw pagka-Diyos ay nananahan, yung buong kapuspusan ng pagka-Diyos ay nananahan sa ating Panginoon Yahshua. Okay? Sumunod, Ito naman tinatawag na lohikal na pangangatwiran na nagpapakita ng pagka-Diyos ni Yahshua. Una, ang tanging Diyos lamang ang maaaring magpatawad ng kasalanan. Okay. So clear po yun. Diyos lamang pwedeng magpatawad ng kasalanan. Sa Marcos chapter 2 verse 5 and 7, nang patawaran ni Yahshua ang paralitiko, nagalit ang mga eskriba at nagsabi, "Bakit nagsasalita ang taong ito ng ganyan? Namumusong siya. Sino ba ang makapagpapatawad ng mga kasalanan kundi ang Diyos lamang?" So kung hindi Diyos si Yahshua, hindi siya dapat magpatawad ng kasalanan. At dahil siya nagpatawad ng kasalanan, at Diyos lamang pwede magpatawad ng kasalanan, ibig sabihin, si Yahshua ay Diyos. Ang pag-angkin ni Yahshua ng kapangyarihang higit sa tao. Sa John chapter 5 verse 22 to 23, nakasulat dito, ang Ama'y hindi humahatol sa kanino man, kundi pinagkaloob niya sa anak ang buong paghatol upang ang lahat ay magkaroon ng paggalang sa anak gaya ng paggalang nila sa Ama. Ang paghatol ay gawain lamang ng Diyos. Makikita natin ito sa Genesis chapter 18 verse 21 to 25. At dahil si Yahshua ay humahatol, ibig sabihin lamang nun, siya ay Diyos. Pangatlo, ang muling pagkabuhay ni Yahshua ay patunay ng kanyang pagka-Diyos. Sa Roma chapter 1 verse 4, nakasulat, si Yahshua ay itinanyag na anak ng Diyos na may kapangyarihan ayon sa Espiritu ng Kabanalan sa pamamagitan ng muling pagkabuhay. Ang muling pagkabuhay niya ay nagpapakita na siya ay Diyos. So tanging Diyos lamang ang may kapangyarihan sa kamatayan. Actually, inihula niya na. Ha? Gabi niya, sabi niya sa using figure of speech, gabi ninyo ang templong ito at sa ikatlong araw ay muli ko itong ibabangon. So akala ng iba ay, oh, templo? Hindi. Ang tinutukoy niya ang kanyang katawan. Sabi niya, ibabangon ko muling ito. So nandun yung kanyang kapangyarihan sa kamatayan na tanging Diyos lang ang may kakayanan ng ganong kapangyarihan. Mga karaniwang argumento laban sa pagka-Diyos natin, Panginoon Yeshua. Unang argumento, si Yahshua daw ay anak ng Diyos, hindi Diyos mismo, anak lang. Ang sagot ng titulo ng anak ng Diyos ay nagpapakita ng kanyang pagka-Diyos. John chapter 5 verse 18. Noong panahon ni Yahshua, ang pag-angkin bilang anak ng Diyos ay pag-angkin ng pagka-Diyos. At ang kanyang pagiging anak ay ito ay tumutukoy sa kanyang relasyon sa Diyos Ama bilang anak. Ito yung kanyang eternal relationship with God the Father as the Son. Pero hindi ito tumutukoy na bilang anak na siya nilikha o pinanganak ng Diyos. Sapagkat kailanman hindi nanganak ang Diyos. So ito ay tumutukoy lang ng kanyang pagiging anak. Ito yung relasyon niya doon sa Triune God. Okay? Pangalawa, sinabi ni Yahshua ng Ama ay lalong dakila kaysa sa akin. Okay. Makikita natin ito sa John chapter 14 verse 28. So ibig sabihin ba nun, mas mataas ang Ama? Kaya sabi niya, hindi Diyos, mababang uri lang ng Diyos si Yahshua. Tingnan natin. So, ito'y tumutukoy lang sa kanyang pagkatao. Nung siya nagkatawang tao, ito yung dahil bilang anak. So, pinapakita niya relationship ng earthly relationship ng Father na Son, na yung Son ay nagpapasakop sa Father. So, nung sinabi niya na mas dakila ang Ama, hindi nangangahulugan na mababa siyang uri ng Diyos. Sa katunayan, makikita natin na sa Filipos chapter 2 verse 6 and 8, na kinlaim na sabi doon na bagamat siya nasa anyong Diyos, hindi niya inaring kapantay ang pagiging Diyos. Bagamat siya nasa aring Diyos, nung siya magkatawang tao, hindi niya inaring isang karangalan ang maging kapantay ng Diyos Ama. So, ibig sabihin, kapantay siya ng Diyos Ama, pero hindi niya inaring privilege siya, kundi siya nagpakumbaba at nagkatawan tao dahil tutubusin niya ang mga tao sa kanilang kasalanan. Okay? Si Yahshua ay kapantay ng Diyos, sapat ganito ang sabi ng Ama, mismo ang Ama may sabi nito, sa Hebreo chapter 1 verse 8, sabi ng Ama, ngunit tungkol naman sa anak ay sinasabi niya, ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman. Sabi ng Diyos Ama yun sa anak, ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman. So, Ama mismo ang nagsabi nun patungkol sa ating Panginoon, Yeshua. Okay? Sabi niya, at ang setro ng katuwiran ay siyang setro ng iyong kaharian. Okay? No. Pangatlo, argumento, walang nakakita sa Diyos, pero nakita natin si Yahshua. Sabi niya, hindi Diyos si Yahshua kasi nakita natin, ang Diyos si kailanman hindi nakita. Totoo, wala pa nakakita sa Diyos. Pero hindi ibig sabihin dahil nakita natin si Yahshua, hindi na sa Diyos. Kasi nga, bilang anak, siya ay nagkatawan tao kasi ito yung misyon na tinanggap niya sa Ama. Bilang anak na masunurin sa Ama, na siya ay magkatawan tao kasi tutubusin niya ang mga tao. So, kung hindi siya nagkatawan tao, paano niya matutubos ang sangkatauhan? So, ganito nakasulat Sa Hebreo chapter 2 verse 14. Kaya yamang ang mga anak ay nakibahagi sa laman at dugo, si Yahshua naman ay nakibahagi rin sa mga bagay na ito upang sa pamamagitan ng kamatayan ay kanyang mapuksa ang may kapangyarihan sa kamatayan, sa makatuwid ay ang dyablo. So hindi ibig sabihin na nakita natin si Yahshua, hindi na siya Diyos kasi nakikita ang Diyos. Eh, natural lang na makita natin si Yahshua dahil siya ay nagkatawang tao. Kung di siya nagkatawang tao, hindi natin siya makikita. Okay? So ano conclusion natin dito? Ang Biblia ay papatunay na si Yahshua ay Diyos sa laman. Siya ay tinawag na Diyos. John chapter 1 verse 1, sa Tito chapter 2 verse 13. Siya ay may mga katangian ng Diyos, yung omnipotent, makapangyarihan sa lahat. Omnipresent, siya ay nasa lahat ng lugar. Omniscient, nalalaman niya ang lahat ng bagay. Siya ay tumatanggap ng pagsamba sa Pahayag chapter 5 verse 13 to 14. Nagpapatawad ng kasalanan at nag-angkin ng kapangyarihan pang Diyos lamang. Makikita natin sa Marcos chapter 2 verse 5 and 7, sa John chapter 5 verse 22 to 23. Kung si Yahshua ay hindi Diyos, ang kanyang mga sinabi at ginawa ay magiging kasalanan. Yung kanyang pag-angkin bilang Diyos at ang kanyang pagtubos sa tao bilang Diyos. So kung sinasabi ng Ama na si Yahshua ay Diyos, kung inaangkin ni Yahshua na siya ay Diyos, kung kinikilala ng mga apostol na si Yahshua ay Diyos, sino ka o sino kayo na mga hindi naniniwala para sabihin si Yahshua ay hindi Diyos? So, sino papaniwalaan natin? Okay? So, ngunit dahil siya ay Diyos, nararapat lamang na siya ay kilalanin, sambahin at pagtiwalaan bilang Panginoon at tagapagligtas. Sabi sa John chapter 8 verse 24, kaya't sinabi ko sa inyo, sabi ni Yahshua, na kayo'y mamamatay sa inyong mga kasalanan, sapagkat kung hindi kayo mananampalataya na ako nga, kayo'y mamamatay sa inyong mga kasalanan. Sa manampalataya tayo at kilalanin natin si Yahshua bilang Diyos at tagapagligtas. Maraming po salamat. Shalom.